Hello mga kaibigan, kamusta kayo? Eto na naman ang inyong lingkod, si Mister Nick. Wala pa rin kaming pasok sa aming trabaho, naka-shutdown pa rin kami. Kaya naisipan ko rin maglakad para magkaroon naman ng exercise at medyo matunaw-tunaw ang mga taba-taba sa katawan. Kasi medyo dito kasi sa Amerika, pag hindi ka naglakad, hindi ka nag-ensayo, nag-exercise, mananaba ka talaga dito, may ipon ng taba. Kaya maganda samantalahin habang summer, masarap maglakad. Kaya lang hindi pwedeng maglakad ng sobrang tagal, lalo kung sobrang init. Eh, tingnan nyo yung mga damo dito, nasusunog, nagiging brown, lalo kung yung mga damo ay kulang sa dilig. Namamatay sila, ayan o, nagiging brown yung damo. Kaya dito nauso dito sa Amerika na nilalagyan ng sprinkler yung damo para manatiling green. Kasi dito sa Amerika, ewan ko ba bakit pati damo dinidiligan, at pag yung damo sa harap ng bakuran mo eh medyo brown-brown na, sisitahin ka ng city ng California. Ewan ko ba bakit gano'n ang patakaran. Eh damo lang naman yan. Pero wag na tayong kumontra, sumunod na lang sa rules, di ba? Eh tayo na nga lang nakikita na dito sa Amerika eh. Tayo pa yung reklamador, umaangal sa rules eh. Sabagay, Pilipino ay sumusunod naman lagi sa rules dito. Alam niyo ba mga Pilipino dito sa Amerika eh, talagang sumusunod sa rules. Di ba? Lahat pati sa traffic rules sumusunod. Hindi sila walang ano, wala masyadong nagiging reckless driving dito. Lalo sa mga Pilipino, sumusunod sa rules. Pero ewan ko bakit sa Pilipinas walang rules, hindi sinusunod ang rules. Pero anyway, balik tayo dito sa Amerika. Ayan, lakad-lakad muna ako. So medyo malayo-layo ang aking lalakarin ngayon para medyo, medyo malamig pa naman yung panahon. Ayan guys, oh. Ayan, oh, kitang-kita nyo, green na green yan. Green na green yung damo. Pero yan, plastic yan. Tingnan mo naman kaibahan ng plastic. At saka dito sa, ayan oh, yung sa walang damo. Ah, may damo pero patay dahil sa walang dilig. Ayan oh. Kaya yung iba, naglalagay na ng artificial grass para maganda tingnan. Di ba? Green na green. Less maintenance nga, di ba? Hindi ka magbabayad ng maraming bill sa tubig. Oh, kaya yung iba naglalagay na lang ng ano, ng artificial glass, grass. Ay, ano ba yan? Nabubulol ako. Artificial grass pala yun. Meron akong natatanaw dito mula dito sa aking kinalalagyan. Ayun oh, parang may mga gamit na nasa labas. Alam nyo ba guys, dito sa Amerika usong-uso talaga yung, yung pag-ayaw na nila yung gamit ay nilalagay na lang sa labas para ipamigay ba.
Dito kung maganda rito kung may sarili kang bahay, makakakuha ka ng mga gamit na magaganda pa na tulad ng mga to. Ayan o, totoo, ayan o, mga gamit nga ayan o. Oh, yung iba dyan maayos-ayos pa, ayan o. May lamesa, may upuan, may mga cabinet, ayan o. Oh, magaganda pa yan o. Oh, tulad nito, lagayan ng damit, diba? Usong-uso yan dito sa Amerika na yung ganyan na pagka ayaw na nila yung gamit, iwan na lang sa labas. O siya, tama na daldal, lakad-lakad muna, pasyal ko muna kayo sa paligid. Dito, sige, ituturo ko kayo dito sa lugar na, medyo dito sa lugar namin eh, tahimik naman dito. Magand kaya gustong gusto ko maglakad dito sa lugar na to. Dito sa kung saan ako nakatira, medyo tahimik dito, maganda maglakad during the day, pero hindi ko lang alam sa gabi kasi hindi ko naman naranasan maglakad ng gabi rito. Medyo delikado naman maglakad ng gabi dito sa Amerika eh. Hindi mo alam kung ano nangyayari. Maraming kababalaghan nangyayari sa gabi kaya mas masarap maglakad ng ganitong oras, umaga at hapon. Yan. Usually marami naglalakad sa umaga at lalo sa hapon. Meron pa nga ako nakikita yung mga naglalakad sa hapon eh talagang marami-rami. Nakigaya na rin tong Honda oh. Artificial grass na rin nilagay nila oh. Yung mga dati mga bulaklak yan, yung mga gandang bulaklak nakalagay dito eh. Ito ano yan, tindahan na ano to eh. Mga sasakyan. O, tulad niyan, ayan oh, yung, ayan, ayan, ganyan ang bulaklak nakalagay. Magandang bulaklak yan eh. O siya, tawid muna tayo. Ayan, dito, dito, kailangan dito. Pag tatawid ka, pipindot ka niyan, tapos maghihintay ka talaga na tamang pagtawid sa, to, sa tamang oras ng pagtawid. Mahirap yung tawid ka na lang ng tawid. No? Pero hindi ka naman nila babanggain, pero siyempre kailangan, sabi ko nga, sumunod tayo sa rules, di ba? O siya, ayan, tawid na. Ako naman ngayon ang tatawid, tapos na sila. Kala ko ba tama na daldal, Nick? Ayan, daldal ka pa rin ng daldal. Kala ko ba focus sa paglalakad? Eh, focus naman eh kasi sabagay ako talaga pag nasimulan ko talaga dumaldal, eh, daldal na, tuloy-tuloy na yan. Hindi naman ako, ewan ko ba kung bakit, hindi naman ako madaldal, pero pag nasimulan ko magsalita, eh, ah, daldal na, sige. Ito nga pala, ah, bus stop to kaya may nakaupo dyan. Ah, hindi yan tambayan, pero yan, bus stop po yan. No, every time na maglalakad ako, eto yung ruta ko. Dito talaga, hindi, hindi ako nag-iiba ng ruta kasi alam ko dito sa lugar na to, eh, safe naman. So matagal na ako naglalakad dito. Taon na ako naglalakad dito kaya so far, awa naman ng Diyos, wala pa naman nangyayari sa akin. Kaya alam kong safe naman dito sa lugar na to. Lalo pag sa maliwanag ka naglakad. Siyempre, huwag ka lang maglakad sa gabi. Dito kasi sa Amerika, ang paglalakad, di ba, workout na lang eh. Kasi siyempre, dito sanay mga tao, nasa sasakyan lagi, mag-drive. Kahit saan pumunta, magda-drive. Speaking of sasakyan, Eto nga pala yung gusto kong sasakyan, yan. Pag bumili ako ng sasakyan, eto ang bibilhin ko, ganyan. Yan ang gusto kong bilhin na sasakyan, ganyan, hindi yan. Kasi yan, na, hindi naman yan binibenta, nakaparking lang yan dyan. Speaking of sasakyan, dito nga pala sa Amerika eh, lahat ng tao eh may sasakyan. So bawat isa meron. Kaya dito eh, ma-, dito madaling bumili ng sasakyan. Kung gustong bumili, madali. Kasi dito, zero down, makakakuha ka na ng sasakyan mo eh. Pauutangin ka talaga ng mga dealer. Kasi dito, nabubuhay ang mga tao sa utang. Kaya ayan, tulad yan, nagtitinda ng mga sasakyan yan, mga binibenta yan, mga yan. Kaya dito, hindi problema kumuha ng sasakyan. Napakadali kumuha ng sasakyan dito. Zero down payment. Pwede ka na mag-drive. Basta may lisensya ka lang, ayos na yun. Pauutangin ka na lang nila ng sasakyan. Mabilis lang dito. Zero down payment o may down payment, pasok. Pero ako, hindi ako sumasabay sa trend dito. Kaya marami nga nagtatanong ba't daw hindi ako bumibili ng sasakyan. Eh, ayoko pang bumili. Tsaka isa pa eh, tamad din ako mag-drive. At saka ayoko yung mabaon sa utang, yung paycheck to paycheck, kada sweldo, kaltas ka agad, bayad utang. Kaya mahirap na. Maganda yung ang binabayaran ko lang ay aking renta sa inuupahan kong kwarto. Yun lang, ang pagkain, pamasahe, papuntang trabaho. Yun lang, diba? Kaya walang masyadong stress, walang binabayaran insurance, walang binabayaran sasakyan, diba? O siya, ayan, tawid na naman tayo, pindot-pindot. Ayan, tawid na. Tawid na naman tayo. Napakarami kong tawid na ginawa dito. Puro tawid-tawid, pero siyempre, tawid lang tayo dun sa tamang tawiran. Siyempre, para safe tayo. Kaya dito tayo sa tamang tawiran, tamang daanan. Ayan si ate, nagmamadali pa kasi fifteen seconds lang yan eh. Tapos may buslo-buslo pa siyang mabigat. Ayan guys, malapit na ako sa aking destinasyon.
Eto na ako sa aking destinasyon. Lapit na, konting hakbang na lang, nandiyan na ako. Bali pupunta ako sa bangko mga kaibigan. Magwi-withdraw ako ng pera. Kasi kailangan ko magbayad ng renta. Pine tree nga pala yan, yung puno na malaki na yan. Pine tree po yan. Yan ang pine tree dito. Yan ang, yan lang ang tanging bukod tanging lahat ng puno dito nawawala ng dahon. Yan hindi. Pang winter talaga yan. Pang winter, pang summer, hindi yan nawawalan ng dahon. Kaya eto na. Ayan, nag-withdraw na ako. Nakapag-withdraw na ako ng aking pambayad ng renta. Na cash ang ibinabayad ko dun sa aking binabayaran sa renta kasi kwarto naman yun. Kaya hindi siya nakaregistered na parang paupahan. So, laking tulong na rin yun kasi magkano lang naman renta ko. Mura lang kaya laking bagay, malaking tulong sa akin yan. So ayan, pabalik na uli ako sa aking kung saan ako dumaan. Ah, hindi, mag-iiba pala ako ng daan. Meron akong daan na medyo shortcut din. Pero shortcut na safe at tahimik yung lugar na yon. Tara, idadaan ko kayo doon. At tayo tatawid na naman tayo. Tawid, pindot ulit tayo. Ayan. O siya, tawid na tayo sa tamang tawiran para iwas disgrasya. Eh dito naman kasi pag may tumatawid na tao, eh talagang nahinto yung mga sasakyan. Talagang ano, priority rito tao. Kahit na hindi naka-stop yan, pwede naman tumawid kung emergency. Pero tamang sunod lang tayo. At ito, curious lang ako, hindi ko alam bakit may ano dyan, stoplight at saka may sign ng walk. Eh wala namang, ayan oh, naka-stop. Wala namang ano, kalsada dyan. Ewan kung bakit. Saka dito may nadaanan ako. Ayan oh, ayan oh. Ayan, may nakita ako patay na ebon. Siguro dahil sa init, sobrang init. Ayan, nalaglag sila sa puno. Ayan, tapos natapakan. Napiyot ang mga ibon. Kawawa naman. O siya, tuloy-tuloy tayo sa paglalakad. Papakita ko sa inyo kung saan ako dumadaan. Na shortcut din. Ah, hindi na yung mahabang lakaran. Ang bilis ko, no? Yan, dyan, sa kanto na yan. Dyan ako liligo. Dyan ang daanan ko. Sikretong daanan. Hindi naman shortcut na daanan yan. Kasi yan, paglabas ko, malapit na sa bahay yan eh. Kaya, pero pag uh, nagsisimula pa lang ako maglakad, doon ako naglalakad sa long, ano, long, long way. Dito naman short way. So ayan, dito ako liliko. Ayan. Kasi ito isang diretso yan. Ay, mali pala, hindi pala isang diretso. Ayan, mga dalawang kanto saka ako kakaliwa. Yun, dire-diretso na yun. So tara, makikita nyo rin kung saan ako dadaan. Ayan o, may nadaanan naman ako isa. Ayan o, libre lang yan. Pinamimigay na yan, rep na yan o. Yan lang siguro sira niyan, yung barag-barag na yan na pintuan. Ay, sabi ko sa inyo eh, kung may bahay lang talaga ako, yari sa akin yan. Wala na yan. Pasok na yan sa bahay ko kung may bahay lang ako. Kaso wala namang bahay dito eh. Mahal din ang bumili ng bahay dito, pagkamahal ng mga bahay dito. Pero yan, yan nga sabi ko, dito kaugalian ng mga tao eh, yun nga. Pag ayaw na, may sira na or konti lang ganyan, tulad yan. I think sira lang yung ano yan, pintuan siguro pinagtitripan, pinagpupukpok. O eh, tapon na, bili na bago. Dito kasi madali lang umutang. Kaya sabi ko nga sa inyo, lahat dito utang. Kaya napakabilis kumuha ng appliance dito. Kahit ano, kaskas lang yan. Kaskas lang ang katapat niyan. Puro credit card. Kaya kadalasan mga tao rito eh, ano lang, paycheck to paycheck nga, sabi ko nga. Kasi pagkasweldo, bayad utang. So, bayad ng sasakyan, appliances, bayad sa bahay, lahat. Pati pagkain, inuutang. Ganun talaga ang buhay dito. Ganun ang kadalasan ng buhay ng mga tao dito sa Amerika. Kaya wala silang masabing pag-aari nila. Pag-aari nila pag nabayaran na. Kaya kadalasan ng mga pag-aari ng mga tao rito, utang sa bangko yun. Kaya pag-aari pa rin ng bangko. Ayun, dun. Isang diretso yan. Dun na yung bahay namin. Ay, mali pala, hindi pala bahay namin. Inuupahan ko lang. Nangungupahan lang ako ng kwarto dun. Kaya hindi namin bahay yun. Bahay ng tinitiran ko. Ayun. Doon ako tatawid sa tamang tawiran. Kaya nga pala, motel. Ayan o. Laging open yan. Open twenty-four seven yung motel na yan. Nakikita ko maraming ano eh, maraming naka-check-in. Kasi ang daming nakaparadang sasakyan dun sa parking lot nila. Kaya I think busy lagi itong motel na yan. Anyway, ayan, dyan tayo tatawid sa kanto na yan. Hmm.
Ayan o, Korean restaurant po yan mga kaibigan. Kumain na ako dyan. Masarap ang noodles nila dito. Dito sa restaurant na to. Kaya yan ang kainaman eh. Sobrang lapit lang nito sa bahay. Isang ilang hakbang lang. May restaurant na, kaya pag namiss ko kumain ng Korean food, dyan ako pupunta. Bago lang yan eh, yung paint ni Kobe Bryant na yan. Maraming nagpipicture, ano, nagtitake ng picture, ang gulo. Mara-, marami akong nakikita nagtitake ng picture. Eto nga pala, isa pa lang, isa pa palang Korean restaurant na to. Ang pangalan nito Old House. Pero hindi ko pa na-try kumain dito eh. Pero one time, pag nag-crave ako ng noodles ng Korean, yan, itatry ko yan. At saka meron pa dito guys, ayan o, dito na may nakita akong taniman ng mga sibuyas nila. Ito siguro yung ginagamit nilang sibuyas na pinanlalahok sa noodles nila. Ayan o, ang lalaki ng tanim nilang dahon ng sibuyas. Tsaka yun pa yung mga gamit kanina o, yung nadaanan natin. Ay, mali pala yun, nadaanan ko. Kasi ako lang naglalakad mag-isa. <laughs> Wala pala akong kasabay maglakad. Pero wala nga akong napins-, napansin na naglalakad ngayon kasi medyo mainit na eh. Wala akong nakita naglalakad, tamad na yung mga tao maglakad pag ganitong oras, no. Eh ako, pauwi naman na ako kaya medyo matindi na ang init ngayon, sobra. Pero mamayang hapon, for sure marami maglalakad. Marami ang makikita maglalakad pag hapon na. At tulad mga alas singko, ganyan, alas sais, alas siyete. Kasi dito alas siyete maliwanag pa, kaya marami pa ako nakikita tao naglalakad. Ayan o, pulang-pula na yung mukha ko kasi sa init. Pero hindi pa ako masyado pinagpawisan yan, partida. Sobrang layo na na nilakad ko. Hmm. Ayan, binilisan ko na. Ah, mapakainit na eh. Gusto ko nang makarating sa bahay. At yan, sinalubong pa ako ng mga uwak. Ayan oh. May mga uwak sa puno. Hmm. Ayan, bali nandito na ako sa bahay. Ayan oh. Meron nga pala papakita sa inyo. Meron mangga rito sa bahay. Tanim ng may-ari. Pero pag namunga to, ano lang, siguro marami na yung tatlo. Ayan oh. Ang tagal eh, may bulaklak naman. Hopefully, ewan ko kung magkakaroon yan. Ayan oh. Kap-, hindi siya lumalaki, ganyan lang. Ang unti ng dahon. Hmm.
Ito nga pala yung front yard namin. Front yard pala nila. Aba, ang kulit ko ba? Ba't puro ako namin? Hindi naman akin to. Nakikitira lang naman ako. <laughs> Ayan. Bale, ito yung nakikita nyo halaman na yan. Ako ang nagtanim niyan. Akong gumawa niyan. Siyempre. Oh. Ayan, tingnan mo. Berdeng berde. Oh. Berdeng berde yung harapan ng bahay. Tsaka yung mga damo. Kasi alaga yan sa dilig. Oh, di ba? Mayroon pa kaming buwa. Buwa. Mga buwan na yan. Kami rin nagtanim dyan. O, ayan siya. Dito na ako sa bahay mga kaibigan. Finally nakarating na. Ayan, may mga sulat.
Hi, you are currently being recorded.